Pinasasalamatan sa lugar na ito, Panginoon. Tunay na dakila ang iyong ngalan. Hallelujah! Patuloy namin pinagdidiriwang ang iyong ngalan, Panginoon. Hallelujah! Maraming salamat, O Diyos.
Problema, problema. Pero hindi ito panahon, ang buhay na ito, hindi panahon para lang, yes, you can, sa pamamagitan ng tulong ng Diyos, pwede nating harapin ang mga problema. Pero huwag mong i-obsess ang sarili mo sa mga trouble. Because, listen, the more you stare at it, habang tinititigan mo siya, the bigger it grows. Habang nakatutok ka sa problema mo, lumalaki ng lumalaki ang problema. Kung palagi kang doon na lamang nakatutok. Alam mo ba na ang pinagtutuunan mo ng pansin ay dalawang bagay? Nagiging occupied ang isip mo doon. At yun, pangalawang bagay, dahil yun ang occupied ng isip mo, yun ang magiging priority mo. Can I hear an amen? Okay? Do not meditate on the problem. Sabi mo sa katabi mo, "Wag mong <laughs> meditate ang problema mo." <laughs> Don't meditate on your problem. Pinagninilay-nilayan kasi natin ang problema natin, mga kapatid. Sabi mo sa katabi mo, wag mong pinagninilay-nilayan ang problema. Okay? Kaya kung minsan tulala ang tao. Nakatulala. At kung minsan, hindi mo makausap ng matino. Okay? Do not meditate on your problem. You gain nothing by setting your eyes on the problem. Wala kang magagawa, mahihita doon. You gain everything by setting your eyes unto the Lord. Can I hear a loud amen? And this was a lesson si Peter learned on the stormy Sea of Galilee noong panahon na sila'y binagyo. Siya ay isang mangingisda. He was a fisherman. He knew that 10 foot
Hello mga kalula, kain tayo. Nandito tayo sa Mang Inasal. Ayan o, kasama ko yung aking pamangkin. Nakatatlo na ako ng kanin. Oh. Pangatlong kanin na. Ayan. Ang daming nakain ngayon ni Lola. Ako, ihanda na yung ano, yung gamot para sa <laughs> cholesterol. Nakatatlong kanin. Mag-ice cream pa. Oh. Ang takaw ni Lola ngayon. Ang takaw.
Basang-basa na ako.
Kasi yung iba nito, yung mga buto, kumukuha ko dito ng pampasalubong sa aso ko. Tuwan-tuwa yung aso ko pag may inuuwi akong mga buto-buto ng manok. Tara dito. Nag-date kami dalawa. Belated Happy Valentine's. Hindi kami nakalabas nung Valentine's kasi may gumagawa sa bahay. Nagpaparepair ako ng bahay kaya hindi kami nakalabas. Ngayon, nagsimba kami. Ngayon lang kami nag-date. Ayan, kain kami. Kain tayo. Wala no, inuwi nila. Simot. Kung kinain namin ay merienda, kasama na yung hapunan. Hindi na kami kakain pag-uwi.
Ito sa akin.
Ano ba yan? Halo-halo.